Magandang hapon mga kapobre, nandito kami ngayon kila Kuya Gab, ano po. At ah, matagal-tagal kaming hindi nakapunta dito sa kanila. Kuya Gab, kumusta na ikaw?
Maayos naman po at sa salamat sa Diyos po nakagraduate na rin po ako sa nakatapos na po sa isang malaking hakbang sa aking buhay.
Mhm.
At nagpapasalamat din po kami, sir, sa inyo dahil nakapunta po ulit kayo at may dala kayong biyaya para sa amin.
Mhm, ayun, ah, sabi ko nga kay mama mo kanina na ah, nagpadala si Ate Iglesias ng ah, Alberta, ah, Canada. Ate Iglesia ng Alberta, Canada. Ito yung sumusuporta sa iyo. Ang sabi niya sa akin na uh, hinihintay niya na magtaas ang kuwan, ang ah, rate. Minsan mababa kasi masyado ang ah, rate. So ngayon siya nakapagpadala. So 'di ba ang pangako niya sa iyo ay magbibigay nga siya ng ah, monthly na allowance mo. So sinama niya na lahat mula January hanggang hanggang June daw po ito.
June.
So yan. Kaya naipon, ayan. Ah, bali ito ay six thousand pesos.
Six thousand.
Ibibigay ni Ate Prissy sa iyo, ha.
Ito Gab ah.
Ito Gab, tanggap Gab.
one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand, six thousand.
Ayun. Kuya Gab, anong ah, gusto mong sabihin kay Ate Iglesia?
Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa Diyos dahil na, nabigyan niya po kami ng ganitong kahalagang pera at nabawi namin lahat ng gastos namin simula yung nasira yung tricycle ni Papa. At nagpapasalamat po ako Ate Iglesia dahil may bukal po kayong puso para tumulong sa mga batang katulad ko.
Mhm.
At sana po marami pa po kayong matulungan at matulungan din po kayo ng Diyos.
Mhm. Oho. Kumusta na tricycle ni Papa mo? Kailan na paayos?
Mga April twenty, sir, mga
April twenty. Mm.
nasama dabi, sir, mga ano to.
Ah, nasamad na nasira, nasira yung tricycle, oo. Ah.
Kay three weeks, sir, ay what biyahe. Walang biyahe si Papa.
So three weeks walang biyahe si Papa mo, halos isang buwan.
Opo, sir.
Oo. Ay yung ano, yung kanila, may, yung operator, pinaayos niya, hindi niya napaayos ng operator?
Nag pa ano na naman po ng pera yung operator ni Papa para maayos po kay sobra po five mil yung halaga ng pagpaayos do sa tricycle.
Mm. Mm. Mhm, mhm.
Dahil makina po yung sira daw nun.
Hmm, nasira talaga. So inayos ng ano, pinaayos ng operator naman?
Opo.
O si Papa mo nagpaayos?
Po isang buwan.
Si Papa po yung nagdala doon sa mekaniko tapos yung amo ni Papa pumunta rin daw doon.
Hmm, ang ano lang ho dun, walang oras.
Hmm, siya yung nagbayad.
Doon kay Papa, sir.
Sa Tigayon papalitan ng bayaw niya.
Tsaka saka na lang daw, saka ginawa, sir, yung motor.
Nag
Hmm, okey sige.
Kasi ano,
Ayun. Ano Nay nangyari sa ano po?
hirap para makaipon ng
Ano nangyari sa motor, sa tricycle?
yung overall po na ano,
Overhaul.
Ah,
nasira.
Ah, yung
ginpa-overhaul?
Oo.
overhaul, in-overhaul lahat.
Oo.
Yung sa loob po,
Nasa loob makina.
Mm.
Overhaul na overhaul.
Oo.
ma sa mga six thousand ang gastos.
Mm, mm.
May mga may mga bearing pa hong
Nasira, oo.
May nahiraman naman po kami.
Mm.
Hinuhulugan po namin linggo-linggo.
Hmm, sino ang ba't yung operator anong ano nila?
Kasi yung time na kakapalibing pa lang ho ng kapatid niya, siya po daw gumastos lahat.
Hmm.
Kaya hindi niya po agad mabigyan yung mister ko ng pampaayos.
Pampaayos, oo. So ibabalik naman 'yan ng ng ano pala, ng operator, oo.
Ng operator.
Siguro kaltas na lang doon sa boundaryhan 'no?
Mhm, hmm, opo.
Mm. Ganda sana may sarili kayong tricycle, eh, pero walang mahirap magkuha ang franchise 'no? Franchise, mahal ang franchise siguro.
Ma mahal po yata, eh, tas ta kailangan taga-Kalibo ka po yata, 'no?
Mm, mm. Bale ang operator ninyo taga ano, taga franchise owner taga Kalibo?
Taga is opo, Estancia po.
I see, okey.
Bale, bayaw niya po yung chairman dun sa Tigayon.
Mm. Ah, si ano, oo kilala ko. Si Sir Morondante, oo.
Oo, yung kapatid po ng asawa po ng amo ng amo ng asawa ko.
Hmm, ayun pala, oo.
Kaso yung time po yung namatay po yung kapatid niya. Bale ilang days pa lang lumilipas bumigay yung motor.
Hmm, kaya pala. Hmm.
Kaya nakiusap na kung may magagawan kaming paraan, kay kami na lang muna para ulian na lang niya.
Kayo na lang ang gumawa. Yun ang kumbaga yun ang instruction ng operator, oo.
Mm.
Anyway, kumusta pala yung graduation ni Gab? Ano yung siguro may honor siya?
Ano po yung pangalawa po siya sa ano, yung
Ano tawag diyan, ng sala
Salatutorian.
hmm,
Salatutorian.
salutatorian siya?
valedictorian, salutatorian po ba yung
Oo, valedictorian ang
Oo.
hmm, pangalawa po siya.
first year.
Ah, salutatorian.
Wow.
Nag-speech po siya dun, eh.
Mm.
Kaso
Pangalawa pala, ikaw Gab?
Opo, sir.
Ayun, nag-speech ka doon?
Opo, sir, sa welcome address.
Mm. Ikaw na gumawa ng speech mo or si mama mo?
Nagpabulig ako kay isang advisor, sir.
Ah, <laughs> akala ko si mama mo, eh. Pero sinaulo mo?
Opo, sir.
Hmm.
Pero yung mensahe mo doon, mula talaga sa puso mo yun?
May may part po na
Opo, sir.
Opo.
may part po dun na yung journey niya sa lampara.
Opo, ah, kinuwento niya.
Oo, nagpaalam po yung adviser niya kung puwedeng isama sa speech yung journey na naranasan niya.
Mm, mhm.
Sabi ko, "Okey naman po kasi part po yun ng buhay niya, part ng pag-aaral niya."
Para ma-inspired man yung ano.
Opo, yung ano yun, supervisor ng DepEd.
So, public
Mm.
District,
supervisor nang naman siya.
ah, district supervisor.
Oo, an
Napahanga niya at ang M C ng kanyang graduation na teacher niya sa journalism, napaiyak niya <laughs> sa speech niya.
Mm. <laughs> Ikaw talaga, Gab, ah, pin.
Pati yung ibang mga nanay napaiyak niya.
Oo. Dahil kakaiba yung uh, story nito eh.
Kasi nakaka-touch daw yung message.
Oo. Yun na nga.
Pati si Hmm.
Hanapin ko, nandun siguro sa sa Facebook, no, nila, no? Mabuti.
I-ano ko din si Ma'am Janela kung may buo po siyang ano.
Video, no? Oo.
Kasi si Ma'am Janela po yung taga-upload ng ganap ng Bulwang.
Oo. Opo. Sige po. Pagka meron, i-message mo lang po kami, ha?
Opo.
Sige po, nanay. Congratulations, Gab. ah, At ah, next year ay, ano ka na?
First year na siya.
Grade
First year, sir.
First year ka na.
Seven.
seven.
Grade seven. Grade seven na.
Po, sir.
Kumuha siya sa science.
Okay, sige. Bye-bye, Kuya Gab.
Bye, sir.
Hindi po namin.
Ayan.
Inaalok po siya ng teacher na kumuha ng ano sa science. Di po namin ano.
Hindi na kumuha.
Baka hindi pa namin <laughs> kayanin yung mga gastusing iba.
Hmm, saan? Sa Regional Science?
Regional Science.
Mm.
Di, di ba libre man yan yung tuition?
Libre nga yung pamasahe,
Pero pamasa.
Ay, naga, araw-araw man naga, ano si, ano?
pagkain. Dapat ay ipasada niyo doon.
Yung mga may iba, bukod po daw sa tuition ba yun?
Science?
O may iba pa daw bayaran?
Mm.
Ah, kaya hindi na siya kumuha.
May iba akong gastos. Mm.
So, saan siya mag-aaral ng grade seven?
Doon pa rin, sir.
Sabon.
Sa Bulwang?
Kasi yung January, naaprubahan na silang maging integrated.
Integrate.
I see.
Ah,
So, doon na ikaw pa rin doon sa, ano, Integ- Bulwang
Hmm.
parang
Integrated School na siya.
School na sila.
B I S na yan eh. Bulwang Integrated School.
Hmm.
Wow. Ah.
B I S na yun.
Yan. Congratulations, Gab, ha.
Thank
At matutuwa ito ang uh, ano, nagpadala sa iyo ng ah, tulong, no, si Ate Iglesia ng ah, Alberta, Canada.
Apat yung medal niya, sir, sa pag-graduate, apat.
Oo. Oo. Ano-ano 'yon yung mga natanggap niyang award?
Yung with high honor niya, kasi ninety-seven po yung general average niya, tsaka Journalism of the Year, Historian of the Year, tsaka ano pa yung isa?
Mm. Mm.
Sa local history ag sa
Sa local history, lumaban din po siya, yun po.
Mm. Oo. Ayun, ma'am, ah, ate, ah, ano ang gusto mong sabihin kay Ma'am Iglesia?
Ay.
Yan.
Ah, good day po, ma'am. Maraming maraming salamat po.
Mhm.
Continuous po yung pagtulong niyo sa amin.
Mhm.
At God, God bless po. Marami pa sa biyayang dumating po sa inyo.
Ayun, sige po.